Isang pasahero na late mag-check-in, siya pa ang nagalit at nag-live pa. Panoorin muna natin yung video, Masters.
Pwede? Hindi pwede kasi ganito, oh. Ito pala, ganito pala, EVA Air. Ganito pala, i-report ko sila. Kasi ganyan, hindi, 30 minutes lang, oh. Hindi pa kami pwedeng ano, hindi kami ano. Oh, ayan, oh. Ayan, EVA Air, ha. EVA Air kami ngayon. Hindi kami, gusto nila magbabayad pa kami. Magbabayad pa kami. 12 o'clock, eh, 11:30, dumating kami dito. Tapos ano, oh, binabawalan pa kami mag ano, binabawalan pa kami mag-vlog. Ba-vlog ko kayo. Ganito, iba-vlog kami.
I-sum up natin ang nangyari. Si ate na late siyang mag-check-in sa EVA Air. Ang flight niya is 12 o'clock, dumating siya ng 11:30. Tapos pinagbabayad pa daw siya. Itong video na to, Masters, for awareness lang to, lalong-lalo na sa mga first time magta-travel. Anong oras ba nagsasarado ang check-in counter? At kapag hindi ka nakasakay ng eroplano, may bayad ba to? Hi Masters! Welcome to my channel. This is Master Bae. So sasabihin ko sa video ito kung ano ang dapat nyong gawin dahil napakamahal magpa-rebook ng ticket or baka bibili pa kayo ng bagong ticket kung hindi kayo nakasakay ng eroplano. Ang check-in counter, naglo-close yan 1 hour before departure pag international flight. Pag domestic flight naman, 45 minutes before departure. Pag nasa airline business ka, napaka-importante ng oras. Yan ang iniiwasan natin, ang madelay ang eroplano. Hindi gaya to ng bus na aantayin ka kahit late ka na. 12 o'clock yung flight ni ate, dumating siya 11:30. So hindi na siya pwedeng tanggapin dahil late na siya. Ang mangyayari yan, no show passenger na. Kaya nga ina-advise ng mga airline dapat 3 to 4 hours nasa airport na kayo. Usually sa Pilipinas, nag-open ang counter 3 hours before departure. So within that time, dapat naka-check-in na kayo. Alam niyo naman sa Pilipinas, kahit na naka-check-in na kayo, napakahaba ng pila naman sa immigration. Sabi niya sa video, pinagbabayad daw siya. Masters, pag no show kayo, may bayad talaga yan. And depende pa yan sa airline. Pag budget airline, cancel na ang ticket nyo. So bibili ulit kayo ng ticket. So napakagastos nito, Masters. So iwasan nyo ang malate or mag no show sa flight nyo. Pag mga big airline companies naman, pag no show ka, pwede mong iparebook. Pero syempre may rebooking fee, may penalty. At syempre kung last minute na, mas mahal na ang ticket. At titignan pa nila yan, kunwari may mga connecting flight pa kayo. Baka hindi nyo pa makuha yung gustong araw nyo dahil fully booked. Shoutout pala kay Erwin Vicente dahil sa kanya na kompleto ko tong video na to. Para naman kay ate dahil nakita ko content creator siya. Sa lahat ng mga content creators or sa lahat ng nakahawak ng camera, hindi porket nakatutok yung camera, tama kayo. So dapat maging responsible tayo, Masters. Disclaimer lang, Masters, iba-ibang airline syempre, kanya-kanyang policy. So malamang yung sinasabi ko, iba sa kanila. Okay Masters, isummarize natin tong video na to.
Tandaan nyo, ang counter nagko-close yan 1 hour before departure. At dapat nasa airport na kayo 3 to 4 hours para kung may problema man, at least magagawa ng paraan. Sa mga malilate naman at alam nyo hindi na kayo abot sa flight nyo, pwede nyo ipa-cancel yung flight nyo, tawagan nyo lang yung airline para at least ma-waive na yung penalty. Ang babayaran nyo na lang, rebooking fee at syempre yung fare difference ng flight nyo. Okay Masters, kung gusto mo ng ganitong content, don't forget to follow me on Facebook, TikTok, and YouTube. Master Bae. And syempre, sharing is caring.